Marahil kayo po ay nagtatanong kung ano ba itong tinatawag na the biggest religious scam. Ang biggest religious scam ay ang aral na ang iglesyang itinayo ng Panginoong Hesukristo ay natalikod. Ayon sa Biblia, nagtatag ng iglesia ang Panginoong Hesukristo. Dito po natin mababasa sa Matthew chapter sixteen verse number eighteen. Ayon po dito, at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Para po sa inyong dagdag kaalaman, ang iglesia po ay kalipunan ng mga mananampalataya. Kaya ito po ay mga taong mananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Kaya ito po, uh, ito po ay uh, matitisod. Ayon po sa Biblia, sa First Corinthians chapter ten verse thirty-two, huwag kayong magbigay ng dahilang ikatitisod sa mga Hudyo man, sa mga Grego man, o sa iglesia man ng Diyos. Kaya ito po ay mga kalipunan ng mananampalataya. At ang unang iglesia po, ito ay inutusan ng Panginoong Hesukristo. Nung kanyang pag-akyat sa langit ay kanya itong inutusan, at ating mababasa po ito dito sa Matthew chapter twenty-eight verse nineteen and twenty. Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Dito po sa kasunod na talata ay atin pong tingnan kung ano po ang pangako ng Panginoong Hesukristo sa kanyang iglesyang itinatag. Ayon po dito, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumainyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Ayon po sa talata na ito, may pangako ang Panginoong Hesukristo na hanggang sa katapusan ng sanlibutan, sasamahan niya ang unang iglesia. Kaya ayon kay Apostol Pablo, sa kanyang sulat, mababasa natin ang mga katagang ito. Dito po sa Efeso tres twenty-one, ang sabi dito, ay sumakanya nawa ang kaluwalhatian sa iglesia at kay Kristo Jesus sa buong panahon magpakailanman. Siya nawa. Sa aklat ng gawa, kung ating pong basahin at pag-aralan, ito ay lumago. Ang iglesia lumago at dumami ang mga mananampalataya. At walang ni isang hint na ito ay matalikod.
Oo, sabi po ng Apostol Pablo dito po sa kanyang uh, sinabi sa Aklat ng Gawa twenty na dito sa iglesia ng Epeso, meron pong papasok na mga ganid na lobo. Atin pong basahin dito sa verse number twenty-nine. Aking talastas na pag-alis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi mangagpapatawad sa kawan. Verse thirty, at magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga taong mangagsasalita ng mga bagay na masasama upang mangagdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. So ito po ay sinabi lamang sa iglesia sa Epeso, sa maraming mga lokal na naitatag na o kaya naging alagad ng unang iglesia. May lokal sa Corinto, sa Epeso, meron sa Filipos, at meron din po sa Tesalonica at ibang mga lugar sa Roma na ito ay uh, ginawa or napangaral ng unang iglesia ang ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo. Kaya kumalat po ito dahil sa utos ng Panginoong Hesukristo. Papasukin ang iglesia dito ng mga ganid na lobo, pero hindi po sinabi na matatalikod. Kaya biggest religious scam ang turo na natalikod ang iglesia dahil kailangan nilang bumuo ng aral na ito para ma-justify ang kanilang iglesia na umusbong lamang sa twentieth century pataas. At ang kanilang scam na aral na ito ay patitibayin nila sa pamamagitan ng paggamit ng mga hula sa lumang tipan upang di makahalata ang mga tao dahil di naman ito patungkol sa iglesia na itinayo ng Panginoong Hesukristo. Kaya basahin lamang po ng buo ang mga hula na gagamitin nila sa lumang tipan. Ngunit hindi nila matatakasan ang katotohanan dahil ang mga nagtuturo dito sa tinatawag nating biggest religious scam ay meron ding silang aral na umanib sa kanilang iglesia upang maligtas. At kung mag-iisip tayo at gamitin lang natin ang ating common sense, ito po ay magiging mali ang kanilang aral at ang kanilang iglesia dahil ang kanilang iglesia po ay itinatag lamang twentieth century pataas. At ayon po sa kanilang aral, babasahin po nila ang nakasulat sa Biblia na naisulat noong unang siglo. Ngunit ang tanong, saan ba aanib ang mga nabuhay sa ikalawang siglo hanggang sa panahon na ang, ang kanilang mga founders ay membro pa ng iba't ibang iglesia at hindi ang kanilang itinatag na iglesia?
Kaya mga kaibigan at kababayan, huwag po kayong magpaloko sa biggest religious scam na ito dahil ang kaluluwa po ninyo ang nakataya dito, at kung ikaw po ay naligaw at naloko sa scam na aral na ito at ikaw ay mapunta sa impyerno, hindi mo na maituwid ang pagkakamaling ito. Kaya mga kababayan, habang tayo'y buhay pa, isip-isipin natin, ating bulay-bulayin ang mga aral na ito dahil ayon po sa Biblia, hinding-hindi matatalikod itong itinayo ng Panginoong Hesukristo na iglesia dahil siya po ang ulo at ang iglesia ang katawan, at wala pong talata sa Biblia na sa matagal na panahon nawala ng katawan ang ulo na nasip ang Panginoong Hesukristo. Kaya isip-isipin po ninyo bago po mahuli ang lahat. Maraming salamat po.